Ayan, traffic doon, no? Hindi tayo, palabas na tayo ng gate. Nakalabas na pala tayo ng gate. Ayan. Pag hindi ka magaling na driver, malilito ka sa mga sign. Dito sa Amerika, bago ka bigyan ng license, aaralin mo muna yung books. Pag ready ka na, kukuha ka ngayon ng permit. E-exam ka. Pag naipasa mo yon, saka bibigyan ka ng permit. Pag ready in ka na sa mga pag ano, road test, yun, saka ka ano. Ayan lang, naikwento ko lang. Ayun ang Sam's Club. Diyan kami nagsya-shopping madalas. Mura lang naman ang ano dyan eh. Register fee. Member fee pala tawag doon. Ayan. Diyos ko. Buti na lang sa papuntang pauwi, hindi traffic. Ayan, ganyan. Diyos ko. Kailangan masipag. Magsipag hanggat bata, magtrabaho na magtrabaho. Pag matanda na, makukuloy mo naman yung ano, mga benefits. Ayan. Yung mga nakikita nyo na yan, parang mountain, mountain. Puno yan. Pine tree yan. Gabi na naman tayo nakauwi. Diyos ko po. Yun lang. Ano pa lang yan ah, alas 6. Oh, madilim na madilim na. Oh, diba? Diyos ko po. Minsan ayoko rin uuwi ng gabi eh. Pero eh, hindi natin maiiwasan dahil pag nag-overtime tayo. Which is good naman, di ba? Jackson Boulevard. Kailangan pag driver ka, alam mo lahat ng sign-sign. Kasi sa Pilipinas, basta nag-drive lang, ay marunong mag-drive. Pero iba, hindi naman alam intindihin yung mga sign-sign. Dito kailangan alam mo kung ano ibig sabihin ng mga sign na yan. O, diba?
Dini sa Amerika, kailangan matuto kang independent. Dependent. Masarap ang buhay din sa Amerika. Kaya lang, minsan malungkot. Ayan. Malapit na po ulit tayo mag-exit. Ako, Diyos ko, yung ibang mga driver parang sila ang hari ng daan. May mga pasaway din dito eh. <laughs> Mga pasaway din yung iba eh. O, di ba? Mga pasaway. Pag nakita <laughs> naman ng pulis, <laughs> slow down yan. Hindi sila nag-overtake. <laughs> Nakakatawa minsan eh. Pag may police patrol sa highway, ay naka. Eh, hindi sila nag-overtakean. <laughs> Nangyayari yan sa amin minsan eh. Tataka ako, bakit na calm lang? Nung pala may pulis sa harapan. Oh, di ba? Matatalino rin eh. Oh. Big Lots. Yehey. Oh. Naka-exit na tayo. Punta na tayo sa small road. Ayan. Ayan ang VA. Ang VA. Maluwang yung VA na yan. Don Bryan Veterans Affairs. Columbia VA. Yan ang hospital ng mga veterinaryo. Veterans military. Uy. Diba? Ayan na naman. Yun lang, naikwento ko lang. Dito meron pa akong na ano na natutunan ano. Yung din sa Amerika. Pag wala kang bahay, yung mga gamit mo, ilagay mo sa storage. Magbabayad ka doon monthly. Lahat ng gamit mo nakakuan doon. Naka-safety. Storage monthly. Ayun yung Ford. Ayan na naman yung mga hotel-hotel. Diba? Marami mga tinatayo-tayo dito na ano eh. Coffee, coffee shop. Coffee, coffee shop, coffee shop.
Puro hotel-hotel dito. Kasi malapit sa military. Kasi every week. Maganda business yan eh, hotel. Sige, yellow, i-run mo yan. O, tete. Yun lang, naikwento ko lang. Malapit na tayo. McDonald. McDonald na akala ko ay may rice. <laughs> First time ko pumunta ng McDonald, akala ko may rice. Hindi pala. Ang McDonald pala dito ay hamburger. Hamburger. Wala palang spaghetti at <laughs> spaghetti, chicken, rice. Wala pala nun. Ano pala, hamburger saka chicken. Yan. Yan ang ano. Lapit na tayo. Kakauwi na tayo. Mga business, business. Bye-bye. Yun lang, naikwento ko po. Thank you. Salamat. Bye-bye.